At dito na nga kami mga lod guys, kung saan dinadayo ng maraming tao. Ayan guys, sinong mahilig sa mga seafood. Marami talaga tayong mapagpipilian dito mga lod guys. Nandyan yung mga maraming shell kagaya ng tahong, oyster. Ayan, ang dami. Panoorin nyo na lang guys ang mga nabili namin. Napakasarap naman talaga niyan dahil fresh na fresh pa talaga.
Tabugok ka na.
Kano daw? Kano dyan?
200.
200?
Balik ka? 200. Pwede sa kilo?
Oo.
Ha?
Oo, kumain.
Gusto mo yan?
Hindi pa nakita yan yan. Tabugok. Isang kilo daw. Magkano dyan? Sarap niya na. 380.
Barato na kaysa sa ato.
<laughs> Mahal yun doon. 500. Tabugo.
Kusimisyon sa nak.
Sarap yun eh. Adobo. Ayan, nagpili si Mr. ng tabugo.
Yan, ano na yan?
Dagdagan mo pa.
Ha?
Dagdagan mo pa sa ilalim ba?
Isang kilo na ng kape.
200 naman. Amo, na-miss ko yung mga ganyan na ulam. Yan oh.
Ha?
Na-miss ko yung mga ganyan na pagkain. Ayan, dako.
Gusto mo to? Oh.
Ayaw. <laughs> Gagmay lang na. Sus, kalami ba sa bagulan?
Ulam ba to?
Bagulan yan eh.
Nukos.
Kano kayang isang kilo niyan? Kasi bumili niya. Eh, oh, masarap. Sarap na naman yan. Oh.
Tama na yan.
Burn.
Buwang-buwang man to, ha? Tilapia.
95. Pila ka buko ano nito, bay? Ito, anim ang dalawang kilo. Lima kilo? Ngani kilo ito? Marami yan, tatlo.
Pila?
50 na.
Ha?
50. Tilapia. Tilapia na buhay, bay.
Nabili namin, guys. Ayan. Ayan, ang laki ng isda. Mga 3 kilo yung isda na yan. At yan naman ay ang guso. Yan ang guso na Anuhan mo, ilaga ng sandali.
Suksok.
May tilapia kami.
Hiwain ko na lang yan.
At yan. Ano?
Bugok.
Tabugok.
Tugos.
Oh, sinong mahilig yan, tabugok yan sa amin. Yan, tabugok. Ayan yung mga isda. Yan yung nabili namin doon kung saan kami nang aswang. <laughs> Dahil gabing-gabi na ay kami ay nangwakwak. <laughs> Ayan. Nangwakwak pala kami.